Baha pa rin sa amin as of alas kwatro. So umaapaw pa rin yung aming looban, no? Oh, ayan, oh. Oh, umaapaw, oh. Ayun, oh. Malalim, oh. Malalim yan, boss. Siguro hanggat mga hita yan. Ah! Dito ang aming looban. So kung nakikita nyo po, naagos po siya. Napakalakas ng agos. So, so yan guys, oh, napakalalim yan guys. Malalim yan mga lodi cake. Hanggat hita dun sa may ano, sa bahay namin. Napakalalim yan, oh. Ayan guys, ay aming looban. So as of alas kwatro na, alas kwatro na to ng hating hapon. Kaso, bumabasa yung aking shirt. Mataas to.
Bitin! Oh, bitin. Ano namin? Gamit lang.
Ay. Wow, nice. Aray ko. Basa yung aking shirt. Ay, hindi ko pala na ano yun, ano? Dapat pala may araw. Yan, aabutin na naman yung ano, short. Ang lalim.